Oo nga pala, mayroong isang ano natin, isang comment dito sa Facebook account natin na inutusan niya ako na putulan ko na daw ng pusod yung mga piglet kasi raw, ay basta yung ito, yan, basahin niyo na lang yan. Sa pagkakano ko dyan, so, mamaya lalagay ko dito sa description, sa ano, i-overlay na lang natin yung comment niya na putulin ko raw yung pusod ng piglet. So ngayon nga pala mga kapigmate, hindi na tayo nagpuputol ng pusod. Kasi nag-reply din ako dun sa nag-comment na yon na depende yan sa kaalaman natin. So tayo nag-aalaga ng baboy, yung mga unang alam natin, medyo sabihin natin na medyo matrabaho, medyo matagal sa, ay, napagpatagal ng oras, o sabihin natin naman na ano, medyo mabusisi. So habang nag-aalaga tayo ng baboy, siyempre may mga natututunan tayong bago. So yung mga paraan natin na medyo matagal gawin, napapabilis natin. So ganun lang yun, habang tumatagal ka sa pag-aalaga ng baboy mga kapigmate, marami kang natututunan. Yung natututunan mong bagong yon, siyempre yung mga nakasanayan mo luma, hindi mo na gagawin. So sa totoo lang, nung una talaga, nagpuputol ako ng buntot, nagtatali pa ako ng sinulid sa pusod ng mga piglet. Pero ang nakita kong problema doon mga kapigmate, <clears throat> kung mapapansin nyo naman dito sa amin, ako lang nagpapaanak dito sa baboy, wala akong katulong. So paano pag nagkasabay-sabay yung ano, yung paglabas ng piglet? So yon ang kailangan nating hanapan ng solusyon para kahit magkasabay-sabay yung labas ng piglet ay maasikaso lahat natin yung mga biik. So dati iniisa-isa ko pa, tapos yung pag may lumabas, ibubukod ko muna bago ko lilinisan o bago ko pupunasan. So ngayon, hindi na mga kapigmate. Ang ginagawa ko kasi mga kapigmate, ang malaking tulong sa akin, ito. So Mistral mga kapigmate. So ang malaking tulong nito sa akin, lalo na pagpapatuyo ng piglet. So ang, 'di ba nagsabi nila, sabi sa akin sa comment, putulan ko daw ng pusod. So sabi ko, hindi ko na pinuputulan yan. Kung noon na pinuputulan ko ngayon, hindi na. Pinupunasan ko lang ang Mistral. Pag nagpunas ako sa piglet ng Mistral, diretso na rin, binababad ko rin yung pusod nila dito sa Mistral mga kapigmate. So kaya napakabilis matuyo ng pusod ng piglet natin. So mapapansin niyo yung mga pusod ng mga piglet natin. Ayun, mga tuyo na nga eh. Ayun oh. Ang bibilis maputol oh, putol na. Ay, ito hindi pa putol oh. Ayun oh. So yan. Tuyong-tuyo na. Tuyong-tuyo na agad mga pusod nila yan oh. Oh. Tuyong-tuyo na agad. Ayan oh. Oh, ito. Oh. So mga walang tali po yan ang sinulid mga kapigmate. So hindi ko na tinatalian ng sinulid at hindi ko na pinuputol. So ang ginagawa ko na lang, binababad ko na lang sa Mistral. So ayan yung Mistral natin. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Hindi babad yung ito kasi ganito ha. Ito yung powder ng Mistral. Yan. Ayan oh. Yan oh. Ganyan. Ito yung powder ng Mistral. Ito yung binubudbud ko sa katawan ng inahin, ay ng piglet, yung katawan ng piglet natin. Pag naipahid ko na dito sa katawan nila, yung pusod naman nila, binababad ko sa ganito. Sinasawsaw ko sa Mistral.
Yan, sinasawsaw ko dyan sa Mistral. Pero mga kapigmate, pero bago ko sila gamitan, pagkalabas ng piglet, pupunasan ko muna sila, tatanggalin ko muna yung lamad-lamad sa katawan ng piglet. Tapos, pag natanggal ko na yung lamad nila, saka ako maglalagay ng Mistral. Kasi sinubukan ko kasi maglagay ng Mistral no, na hindi na ako gumamit ng basahan, ang dudumi tingnan ng piglet. Napakadudumi nila. Kaya laking tulong to sa akin kasi hindi nilalamig yung mga piglet natin pagkalabas, antimano, mabilis matuyo yung mga ano nila, yung balahibo. Hindi mukhang madumi. So, yun. Yun lang i-update natin to kasi doon sa nag-comment sa atin. So, ilalagay ko rin yun dito sa overlay ko na lang yung nag-comment. Masasabi ko lang dito sa mga piglet natin, napakalilito. Makita nyo, sobrang lito. Oh, may mga payat pa. Yan. Yan. So, pero yan naman ang kagandahan naman dyan sa maliliit na yan, isa lang size nila. Wala tayong hahabulin na maliit. Oh, pantay-pantay na sila. Itong inay naman na to, wala pang kain-kain yan, gutom na. So, makakakain lang siya ng ayos pag yung dumi ng mga piglet ay tumigas. Yan lang. Morning, good afternoon na pala. Ano? Kala niya yun. Kala niya feeds. So, pwede naman natin lagyan ng konti itong inay. Ito, grower nga pala ang pakain natin sa inay, no? So, grower feeds ng Hydrolac. Ayan. So, bigyan lang natin to ng konti. Kasi kaya ayoko siya bigyan ng pakainin pa ng normal na kain niya. Ayun, oh. Ito, ito, ito. Ayan. Ayaw ko pa siya pakainin ng normal kasi gusto ko na yung ano niya, yung gatas niya ay maubos muna. Sabihin natin na yung sumakto lang yung mailalabas niyang gatas para dito sa mga piglet na to. Ayan. So, ayan lang mga kapigmate. Magandang araw.